Asa?
Oh. Mm. Pero nami ginabuhat na operation, unlike kung sa imuha na ginabili ng dahon, no?
Oo.
Kay sa ako ah, na part, ah, technically speaking, kung ibili nimo tong dahon, malata mo siya.
Mm.
So nagyapon tong inoculant mo dito, nagyapon tong organism.
Mm.
So gina tanggal na mo na siya, every now and then, pareha ng uban diya, oh. So na lang may dedicated knife or tools na ginagamit for Panama alone, including that one katong na dito.
Mm.
So ingani na ang iyang ano result. Kani, na ako yung nag-recover siya. Kaya ang udlot niya katumang infected.
Mm.
Infected naman pero man ni recover na siya. Then na na siya nagsunod na follower.
Follower niya.
Mo ito ang hard hit ko na case. Pinakauna gini.
Okay.
So wala gani ko magdahom na mobalik ang iyang dahon. Kay kita na ako na puno na magud siya ano.
Ang ang gi-apply ani sir smash, ah smash.
Ma mato yun ko sa imo, smash gyud ang akong ano kay na, na, anda na nako ba.
Oo.
Same to kay sa kana siya na po kay mga case dito na naka-recover na gyud, fully recover na gyud. Wala na kanang wala na mo gina-maintain.
Ah, okay.
Kumbaga, diretso na siya pero wala mo ginatanggal ang mga marking kay para makabalo mi na kana gyud siya, gikan gyud siya sa recovery.
Weekly mo ga-spray ani sir sa smash?
Actually katong last na dala mo, wala na ko ka-request, naka tulo ka cycle, tulo ka cycle.
Ah, katulo. Tulo ka. Kan.
Actually okay ra, tulo ka cycle lang.
Oh.
Mao ingon ko na okay man di. Dili mo continuous gyud. Murag na siya ano ba. So tanaw na mo mga follower, okay man kani actually mawala man kay maiden bilan man sa iyang ano.
Oo.
Lagi kuhaon na mo later on sa, sa next pruning cycle na mo. So mo ito sa Panama ko. Napa dito ba gusto ko makita tong uban ng Panama namo na ano.
Sige daw sir.
Okay. Mo nitong ano katong gi-apply nato ano. Ah, bio sa to. Nalimot na ko sa ano. Mo ni siya iyang spot.
Gamo ko gihatag nga kan sir no activator sample nagamit na to niyo sir?
Oh. Nakagamit mi once ay na busy mo gud tinuod lang na busy ang among farm noon kay tungod na na expansion na bag-o.
Ah, kay sir. Oo.
Pero walay problema at least kani kita man namo no. Infection sa Sigatoka dili siya kaayo.
Mm.
Kumbaga nasa pero compared with ano, actually season man gid ron.
Na-control no? Oh, siso yun Sigatoka.
Then in terms of cases sa Panama dili po siya daghan.
Oo.
Naa siya pero dili siya ingon na pareha atong ning normal areas namo na ano. Then mo ni iyang plant stand. This is already I think ten weeks old.
Ah, pulo kasi.
Kung di ko mamali, ten, eleven. Gikan sa pagtanom, oo.
ten to eleven weeks. Ah, okay.
Ano siya?
So na-applyan mo ni sa katong kan sir no, katong panghatag na ko nga sample nga fungicide, larvicidal,
Oh, itong ipanghatag nimo. Larvicidal o katong isa pa katong pang oh.
B T o katong amis. Nay amis.
Kami ah wala ni amis. Ito lang tulo oh.
Super Grow.
Itong gipares nimo tulo, matay akong gi-applyan.
Oo. Ang Super Grow sir naka-apply.
Ah, Super Grow, oo.
Super Grow.
Super Grow.
Okay.
Ang tumoy ani, mati control ko, mati walay ano, walay ingani.
Oo.
Nakawa ko kanang portion na ano. So napa, ang
Ang diri sir, wala man ni na-applyan diri banda sir, no.
Wala, wala diri.
Wala na na-applyan.
Kani lang yun kay nakuha mig mga pila ka blocks lang.
Kani. So ang kani diri banda sir, magulang ni siya.
Oo, oh, gulang ni siya ng mga <coughs> four weeks.
Okay. Kardaba tong nga dito sir.
<coughs> Oo, so pagkain na mo, nasagol sa among similya ba?
Ah, sago.
Ako gani kay na sila. So wala, i-clean, i-clean naman gani oh, ikuha ang <laughs> ano niya, isa kay nagdala sa balay nila ana.
Ah. Ah.
So mo ni apil pa ni.
Apil pa ni.
Na makita nato dito pag sa tumoy, mo boundary, mo kabat sa ni. Wala gi-applyan.
Ah.
Para at least makakompare ka.
So kuang gyud niyang dahon sir, no? Sa imong obserbasyon sir.
Oh. Hindi kita na.
Kontrol gyud niyang sigatoka. Although na may sigatoka sir, pero dili kayo ingon nga baga.
Oh, pareha ni oh.
Oh.
Makita nimo ang ilipin ron kay onset magud ron.
Oh. Oh.
Tugon na ni panahon.
Lagi season karon sir, grabe sigatoka gyud eh.
Na ang back to back gani ang mas no?
Hmm.
Contact systemic.
Diya sa kuan sir ba sa Pedro Zero bitaw maagi ka?
Hmm.
Ah, hurot ng dahon eh. Sa Marsman banda ba?
Oh, and then kani challenge na mo ang sagbot jud kay ano di siya? Kumo ni kanina portion.
Ah, dire yung banda.
Oh, kana is para sa night treatment, kani sa wala.
Sa wala na ni banda.
Oh.
Kani. Okay.
Laro.
Kato na po yung tama sir, oh. Gwapo to applyan sir.
Oh, na to. Tama na itong tirahan. Apply, pag pag-abot nimo ana, ano na ko na.
Mm.
Kasi up na po na akong team ana. Para mag ano na po, mag-apply na po.
Ah, okay. Maayo sir.
<coughs> Okay.
Maayo sir, kinaobserbaran jud ninyo ang kuan na gamit kini.
Kay primerong apply pa lang namo ng ismas, effect man to mga three, five days.
three to five days sir.
five days siguro.
Ah, five.
Makikita nimo na magsugod na siya gano'n.
Kalaya no?
Hmm. Di pa siya yellow kayo.
Mm.
Following week dito na makita na na isa kada isa o duha ka kanang ani na mo ano na gid siya.
Dahon.
Hmm.
Mo kuan jud mo tumba kanang malaya.
Hmm.
Mm.
Asa to naka-recover? Ah.
Tanaw na to sir.
Ah.
Ang dito banda sir ay naka-recover dito.
Pagkatong nasa may gate.
Ah, sa may gate.
Oh, nasa may entrance ko.
Pero diri sir namoy gyud namoy gi-applyan diri nga naka-recover sir.
Kani gyud ang ah, oh, katong mga ano gyud. Ito pa yung mga pinakaunang cases ko.
Mm.
Wala kaniya pakita ko kay latest naman to.
Ah, tulad ka to sir dito sir na-applyan to kanang nagi.
Oh, na-applyan ko to.
Kana sir oh. Kana oh.
Oh, na-applyan ko na. So nasa yung mga ingani na effect. Wala na ako nasundan ba.
Mm. Oh.
Hopefully ma matirahan na po namo para
Ah, mao na siya. Dala sir akong akong kanan sir, dulo ako sir.
ah, sige, sige.
So mao ni ang iyang kuan sir.
Oh, kana siya.
Layaon gyud niya ang dahon unya na siya bagong udlot nga mo kuan.
Kaya, pero gusto ko masundan na yon.
Oh, ma-sprayhan no.
Oo, masundan siya na yon. Then, mo na, ginakuha na mo na siya, ginapay lang mo sa kilid.
Mm.
Then, para limpyo siya, then spray na pud ka.
Okay.
Then, try ko butangan na tong ano, super grow na kanang murag pang sa yuta. I-drenching ko.
Ah, ay katong kuan sir, activator sir.
Activator.
Oh, katong powder bitaw.
Oh, katong powder na gihatag nimo, mao ba to lang?
Oh, oh, oh mao to siya.
Oh, lagi mo, mo lagi to. Katong ingon mo na, kaya kaya pag mga pila ka litro.
Mm.
Oh, mo to. Kaya gitanaw mo na ko ang iyang
Actually sir, ang gin- ginabuhat sa ubang client nako sir, ang duha ka kutsara nga activator gisagol nila sa sixty liters nga tubig. Unya gisagulan pod nila og abono nga isa ka kilo, i- bisag unsa nga abono sir, urea, potash, ammonium, mo ilang gidrensing.
Mm. Ah, so ang abono ang wala ko. Anyway, sige, i-try ko makaano na with abono.
Mm.
So basta ano lang, murag mahulog lang siya gano.
Pero kani sir, ingani nga cases sir, kung naay mga naay mga kuan, kung pwede pure lang.
Pure lang na smash.
Oh, kay kato man gud nila sir, tatsada man gud to tanan. Tanan ba, kumbaga ah, may depekto walay depekto na gi-applyan jud nila.
Ah, kumbaga, ah. Hmm. I-apply nila.
Oh, gi-applyan jud nila tanan. Kay abono, abono man gud to ila.
Pero gusto ko ma Hmm. Kaya ako man gud, basta ano, i-test gyud nako para ah,
Oh, kani siya sir, pwede activator lang sa imong I B C kuan, imong i-drenching ani unya.
ibi, ah, okay.
Applyan nimo og ismas. Ismas ang imong i-spray ani.
Oh, spray gyud na the whole the whole punuan ang dito sa ubos.
Oo. Oo. Kani mga kuan ni sir, mga two months recover na gyud ni, fully recover ni. Kay nako yung mga cases pod nga gi-applyan labi na diha kang John Aguilar.
Sobra na ganitong two months ako ah. Ay na ako naka-recover dire within within the month.
Oo. Ah.
Mo tayo pakita ko sa inyo ha na ito dire sa may kilid. Hmm. Nakapas ni gano kay grabe yung suntok.
Mm.
Kani aerial spray na ganini ha.
Mm. Grabe sigatoka no, daghang tagak dahon no.
Hmm, taga na mo kay grabe mo ito. Sabi na tong karaang dahon. Ah, oh. Okay, kani. Wala ka nalampas. Ay, ongoing pagyapon treatment.
Kani applyan ni sir. Oh. Para ang iyang follower na sir makuan. Maka-recover ang follower.
Wala na tendency na matumba pare ani oh.
Oh, matumbag yun sir, kay lata- lataon layaon man gud niya.
Ah, ano ba na? Ah, ako ba ikupat na natumba man kasi kumrat siguro niya ba pero no.
Di iyago nang i-decompose sir.
Okay.
Oo.
So okay din eh.
I-decompose na niya.
So online din eh. Ah, tara, tara. Kani malay siga to kawa pa na Pilipinas. Kani oh.
Ah, mao na yung fully recover.
Oh. Ano? Okay na iyang iyang punuan, wala na ibuak, wala na ano.
Ha. Di gyud may bawaan mo siya ni sakit no?
Ano?
Ay kani.
Ay, ano na na, mga basta wala bulan eh.
Kani.
Kay ang dahon ko one two three oh, mga three weeks, three weeks na na ano kay. Yung nila hilabtan tungod lagi sa ano kay basi ma ano ba?
Ah, makontaminate.
Hmm.
O kato sir, oh, ingana ingana gyud resulta sir, ma-decompose gyud na niya. Labi na bitaw kanang severe na gyud. So dili na makaya mo recover sa katong infected.
Hmm.
Sa follower na lang gyud ta mag-after.
Hmm. Kani. Daghan sila ngani, ato nasa mga sulod-sulod, pero kani yung pinakaduol nato sa na, nasa along cableway na naka-recover jud.
Hmm. Hmm. Okay.
<clears throat> Okay, sir.
Hmm.
Ang kato dito po, kita mo na ko. Na-applyan po na, sir, kana.
Oh, kana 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 kana
Kana, sir, na-applyan. Kani na-applyan po ni. Actually, sir, pwede ni siya pang, kung mag-spray bitaw, sir.
Hmm.
Mag-spray, pwede ni siya pang paksiton bitaw, sir.
Paksiton lang tapos ayan.
Oo, paksiton siya, sprayhan siya kay para ma oh, iyang lawas.
Sa ayan. Ah, okay.
Kana siya.
Para maano gyud ang lawas niya.
Oo. Lawas niya. Pero kanay diri masudlan bitaw ni diri. Kung katong kuan pag spray siya pinabasa gyud masudlan.
Hmm. Para mosulod dito sa ano sa muscular ano niya.
Oo, masudlan. Gikan siya udlot. Napadulong sa yuta, libot. So kung katong severe na gyud, sir, nga wa nay dahon mo gawas, tumbahon gyud to niya.
Ah, so normal lang dito, ang manggod patay tumba.
No, normal lang to, sir. Oo.
Kani corn o na ano sa ilalim.
Decomposer man gud siya. So i-decompose niya na, sir, ang mga kuan.
So kani siya severe na siya mo nang i-decompose niya.
Hmm, severe oh.
Pero kung naka-recover pa rin ani,
Oh, kana sir, di pa kay na severe.
hmm, mga sipon pa ni, di pa pa ubo.
Mga early detection pa na ba nga kuan. Oh. Ana ba dili pa jud siya ingon nga grabe kayo. So wala pa jud kaabot sa ubod ang iyang kuan.
Hmm, wala pa.
Oh, ang iyang kani makarecover pa ni sir.
Oh, pero kung makita nimo tong pinaka-old ko dito na dibalik ang iyang udlot, ato.
Oh.
Ato na ingon ko na ismas gid ko.
Oo. Mao bitaw to akong gikuan. Ako man gikuan ka doktor nga kuan nga na. Kang sa akong kauban pod nga si Ma'am Hurley nga ko nga ma'am sa Ismas gid sila nakaangay kay Ismas mo akong nahatag nga sample. Nya mao po'y nakita nila nga epekto.
Ganahan mi kay asa.
Mao ni ang kuan diri na applyan. Ay dito dai na ano.
Dito ang mga isang bot.
Oh, sagbot.
Anyways, padulong pa man diri akong herbicide.
Grabe sigato, grabe gid sigato ka sir. Oh.
Oo, na. Yung tabla ra may nay ano, nay kanang sagbot kay ina round grid na ko ba kay hmm. Makaapas. Mapamo ko nag-apply ko ani yung U P O S.
Kining
Robert ang kauban isa sa mga mga mo sa facility.
ah, okay. Sa kato bitong activator sir nga akong giingon. Gwapo kay siya sa kuan sir kaning makasave ta sa abono ato. Dali ra mo dagko ang kuan ato sir.
Ang abo na mo pilay imong gingon na mixing sa kusabo na nimo na kung imong dugangan to sa sa drenching na part
Ang sa akong mga client sir, duha ra ka kutsara, isa sixty liters.
sa sixty liters do kutsara.
Oh, duha ka kutsara nga activator.
So kanang laton sixty man na so duha
Oh, kanaw mao na sir, oh, sixty liters na.
Nya ang imong urea potas or sa may sa kilo lang.
Isa ka kilo. Oh, sa sixty liters. Mao ilang ibubo drenching nila. Unya, labi na sa akong mga client sir na uban nga pigado sa financing.
Mo gani. Mo ako diri kay naginot mi.
So, oh,
Si Obet ang kauban.
ah, okay sir. <laughs> Ila-ila lang yan. Kita mi kanina ni. Kining sa abono kay nakoy uban client nga bigado lagi sa financing. So ning diskarte pud sila, nag-experiment pud sila kuan. So ning butang sila duha ka kutsara nga activator sa isa ka ingana.
Katong powder dito ba? Ihatag lagi mo.
Ingani sir, duha ka kutsara ani. Sa oh, sa duha ka kutsara ani sir.
Sa, sa kalaton do kutsara. Ini sa kilo yung urea ka o
Ak Unya karon sir ang gibuhat niya kay kulang lagi sa kwarta. Unya kay wa siya kapalit og daghang abono. Kato ra mga bungahan niya iyang gi.
Tirahan.
Oh, gibisbisan dali ra nagko sir.
Tirahan.
Ang iyang katunay mga puso ba. Mao to iyang gibisbisan. Tag o tag sa kalitro ang gi kuan niya.
Ba, selective lang.
Iyang gibubo. Tag kabo gud.
Kanya kanya ka one liter mo niyo.
Mm.
Oh, kanang ito.
Hmm.
Mm, kana. Tag sa kay nga na. Iyang ginabubo. Sagulan na niya activator nga daw kutsara. Sige, kana.
Is nato bagong backup.
Oo.
Di, kay kung in kasong mo init, ano may akong purpose?
Mm mm.
Kanang drenching. Kay kung moinit ka, wala kay, ano, dala na, ano, dala na
Oh.
Bisag sila diri, mo init si Marsman, mo
fertilization.
Oh, drenching, drenching sila.
drinking man.
Hmm.
Ah, wala na sila.
Wala sila nagsilig sa
Gripper line.
Irrigation.
katong nasa line nga line nga hose nga na kuan.
Okay, nangaguba na siguro ang uban na to.
Oh, kaya ang uban na mga kuan naman gyud.
Nadaot, no?
Bisbis gid sila.
Lagi.
Pero gamit backpack.
Gamit pak.
Oh, backpack ang tirada.
Hmm.
Sige, katulang.